Hi guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is Daily Planner. Which is, alam nyo ba, yung Daily Planner is napaka-in-demand as a digital product. Ang daming mga naghahanap ng mga daily planner, monthly planner, budget tracker. So for today's video, ang gagawin natin is itong daily planner. So namili lang ako ng template kay Canva. Pero hindi natin siya i-customize. Kukunin ko lang yung size kasi meron akong nakita sa Pinterest na pwede nating maging inspiration. Ayun. So, okay. Ang theme ng daily planner na gagawin natin is meron siyang character, Kuromi. Di ba super trending din ang Kuromi ngayon? Sila Melody, yan. So, delete ko muna lahat ng nandito sa page. Ayan. Tapos, i-upload ko lang yung for inspiration natin. Para meron tayong paggagayaan. Mag-add page tayo, syempre. So, titingnan lang natin yun. Today is a good day. Okay? Ang first is magagawa tayo ng, ito na, yung text na agad. Hindi, gawin muna natin violet tong page. Kunin muna natin si Kuromi. Guys, ganito pala yung gawin ninyo. So, mag-add text na tayo. Ayan. Ganun naman yung nandun sa ano, diba? Today is a good day. So, tingnan natin kung kaya natin siyang ma-recreate. Lagay natin siya sa center. Tapos, magpalit tayo ng font. Ang font niya is parang cursive. So, cursive din ang gagamitin natin na font dyan. Mamili pa tayo ng ibang cursive na font. Ayan. So, after that, guys, meron siyang mga design-design na heart sa gilid. So, tayo naman, ang gagawin natin is Kuromi yung i-design natin dyan. So, punta tayo sa upload. Or pwede din namang search tayo dito ng purple. Since si Kuromi ay purple siya. Ang kukunin lang kasi natin, guys, yung style niya lang na ganyan. Oh. Yan. Pero hindi naman natin gagayahin lahat. Yung text, pwede ko rin siyang kopyahin para makita natin kung paano siya, para makita niyo kung paano siya gawin. Ang cute niya ito. Tapos palitan natin tong font ng color purple. Deep purple ang ipalit natin sa kanya. Duplicate natin to siya dyan. Tapos i-flip natin siya horizontal. Then, ibebend naman natin siya ng paganyan. Ayan. Yung font niya, parang gusto ko pa siyang palitan ng iba pa. Ito yung cute din. Hindi mo siya mahirap basahin, no? Liitan na lang natin. Ayan. Tapos ito, liitan pa natin ng konti. Okay. Tapos guys, kuha tayo ng line. Sorry. 6, 7, 8, 9, 10. Hanggang 10 p.m. So, 6 a.m. to 10 p.m. Tapos, ang tip ko sa inyo guys, ganyan. Para sure kayo na pantay-pantay. Position, then arrange. Ay, nakapantay na siya. Space evenly. Pindutin niyo yung tidy up. Ito, mukhang pantay naman na to. At, i-group natin sila. Okay? Tapos, pwede na lang tayo mag-adjust. O, diba?
And then, mag-a-add na tayo ng date. Date, oras pala. So, for example, siya ay 6 a.m. So, lagay natin siya dito. Liitan lang natin. Usog natin siya. Tapos, igitna natin siya sa, dito, sa ano, sa line. Ayan. Tapos, guys, i-group natin yan para hindi tayo mahirapan. Ayan. Okay. So, edit na natin yung date. For example, ito ay 7 a.m. This one naman is 8. Lakihan natin. <coughs> So, i-imagine nyo na lang guys na nagawa ko na siya ng tama. Kasi this tutorial lang naman siya. Ayan. So, for example guys, nagawa ko na. Then, ito ay papalitan din natin ng kulay yung mga line. Alam nyo guys, hindi madaling gawin ang planner. Mabusisi. Para sa ating mga nag-aaral pa lang ng mga design. Kasi hindi din naman kami super expert. Ayan, okay. Okay na yan. Tapos, i-group na natin sila para hindi na sila magkahiwa-hiwalay. And then after that, saan na tayo? Ito na. Yung schedule na nakalagay dito. I-group natin to. Parang kailangan natin silang liitan. Oops. Ayan. Tapos, mag-a-add tayo ng shape. O kaya, rectangle. Liliitan natin to. Tapos, ang kailangan na color niya is light lang. Guys, ito, plano ko silang itaas pa. Para hindi sila crowded. Ayan. Lagyan natin siya ng corner rounding. Then text. Ang ilalagay natin dito is schedule. Tapos, liitan natin siya para mag-fit siya dun sa loob ng box. Okay. Pwede pala natin siya i-bold. Ito na lang ang i-bold natin. Gawin pala natin black guys yung pinaka-font niya. Yung color ng font. Okay. Yan. And then after that, mag-a-add na tayo ulit ng another pang square. Duplicate nyo na lang to guys kasi pwede naman siya pwede naman siya ma-adjust. Tapos alisin na lang natin yung corner rounding niya. Diba?
Ilalagay natin dito is important. Edit natin siya para malagyan natin siya ng kanyang, hindi pala natin siya malalagyan ng ano, no? Ng parang shadow. Ganito gawin nyo guys para malagyan nyo ng parang shadow. Duplicate nyo ulit. Tapos, yan, liitan nyo. And then, yung malaki kanina, gawin nyo siyang color white. Or black. Oh, see? Ayan, may parang na siyang shadow. Pero mas maganda kung color ano siya. White siya. So, kailangan yung paper natin o yung background natin is purple. Hanap muna tayo dito ng purple background. Para makita yung mga pinag-a-add natin ng mga elements. Ang ganda-ganda ng mga nandito kay Canva, no? Kamusta siya pag ginawa natin siyang... Oh, so kailangan lang natin siyang bawasan ng transparency. Ayan. I-group natin itong dalawang to. Liitan natin siya dyan. Tapos maglagay tayo for example ng tape, purple tape. O, yung ribbon ang ilagay natin dyan. Liitan natin siya. Okay. Tapos, ang ilalagay natin dito is important. Ito ang ating i-duplicate. O kaya ano, note. Liitan natin siya. Then, ilagay lang natin siya dyan sa taas. Okay. Tapos, ang next naman is, ito, grateful for or thankful for. So, duplicate natin yan. Dito lang natin siya ilagay. Dito naman sa kabila yung ribbon. Hindi na tayo naglagay ng Kuromi, guys. Okay lang. And then, edit. Important na lang dito. Tapos maglalagay pala tayo dyan, guys, ng date. Ibaba pala natin to. I-adjust natin siya dito. Tapos, ito, kopyahin natin. Ang gagawin natin dyan ay date. Tapos, liitan natin to. So, dyan isusulat yung date, guys. And then, after nun, ano bang sunod? Yung to do. To do, to do.
I-duplicate natin ulit yan. Tapos, i-adjust natin yung size niya. Ayan, so nasa center na siya. Then, group natin para hindi na ulit sila magkahiwalay. Tapos, mag-a-add tayo ulit ng shape, square. Okay, rectangle. Rectangle naman lagi ang lumalabas. Ito, papalitan na natin to guys ng deep purple. O ganitong kulay. Yan. Lagyan natin siya ng corner rounding. Ayan, mga 13. Tapos, ng border, gawin lang natin siyang 1. Yung border color niya is dapat violet na ganyan. So, pwede natin siyang habaan. Ayan, nasa center naman na siya. Tapos, i-duplicate na lang natin to. By the way, guys, yung size nito is ano, parang notebook lang, A5. Then, i-group na natin silang magkakasama. Drag nyo lang guys, hanggang dun sa baba. Then, group. Ang ilalagay naman natin dito is to do. To do, to do, to do. To do, yan. Huwag natin siya i-bold. Pati ito naka-bold din to eh. Kailangan ang naka-bold lang is yung ganyan. Tapos note dito. You are amazing, girl. Yan. Ganyan mo na lang siya. Tapos mag-add pa tayo ng purple. Malay mo may makita pa tayong i-add, may ma-add pa tayo, di ba? Ito, fly high butterfly. Ito, kunwari, yan. Yung note. And then, meron pa bang iba? Ito yung mga flower, mga heart, heart, heart na ganyan. Di ba maraming yung, may iba kasi guys, na gusto nila yung notepad nila o yung digital note nila. Ano? Tawag na ito, maraming mga design-design. May iba naman na simple lang. Ayan. Tapos pwede din tayo mag-add ng mga ganito. O yan, lagay natin siya dyan. Tapos balik tayo sa purple. For example, ano naman? Ito, ballpen. Kasi nga magno-note, diba? Ito naman siya. O, diba? Itong yung heart, guys. Dito na lang natin yan ilagay. And then, meron pa ba tayong i-add or enough na yan? Ah, hindi. Wait lang. Ito. We need it. Yung kunwari nakaipit siya. Diba? O, see? Ganito lang kadali gumawa ng daily planner. So, add din natin to guys. Kung gusto niyo mag-add pa ng iba pang mga heart, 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 heart. Dito naman natin siya lagay sa may schedule. Diba? O, hindi masasabing kinopya natin yung nasa Pinterest kasi madami tayong mga pinag-add na ano, mga elements from Canva.
So, ganun lang yung gagawin nyo guys para hindi tayo makopyright. Ito naman, dito naman siya. Maano lang siya sa mata, no? Kasi purple. Ayan. Purple background. Dito, ano lalabas dyan? Try natin palitan yung background ng medyo dark, dark, dark pa. I-replace background natin. Okay lang. Control Z. Alisin natin siya. <clears throat> Ayan pala. Mas maganda pala siya guys kapag ka hindi natin binawasan yung transparency niya. Oh, see? Ayan. Tapos, syempre guys, mag-a-add kayo ng, ang gagawin niyo, duplicate niyo lang yung page. Kung ilan yung kailangan ninyo, for example, 80 pages ba? O 50? 50 pages yung kailangan ninyo. So, gawin niyo siyang 50 pages. I-duplicate niyo siya ng 50. So, meron na kayong digital daily planner. Pwede din itong printable. So, ganun lang guys kadaling gumawa ng daily planner kay Canva. So, pwede nyo gayahin yung technique ko na pumupunta kay Pinterest o kaya kay Google. Tapos, yun yung gagayahin ko, gagawin kong inspiration para makagawa ng sariling design. So, kagaya nyo, beginner lang din po kami. Hindi din kami expert. Kaya, gumagawa kami ng mga tutorial na talagang makaka-relate kayo sa amin na gusto nyo rin na maging o gumawa ng sarili nyong digital product or printable product. And so, pwede nyo pagkakitaan yan lalo sa mga estudyante na nag-aaral sa mga college, mahilig sila sa mga daily planner. So, thank you again guys for watching sa ating video tutorial. So, stay tuned for our next tutorial. Bye! Ingat!